Ilang kilometro na mataas. Ay, yung dinaanan natin. May ano yun doon, yung mga yung mga mga katutubo.
Ah. Nakita ko nga yun. Sabi ko, grabe naman yung daan na yun.
Dala lang kami doon ng ano, ng tinapay at saka ano.
Yung dinadaanan namin or dinaanan namin papunta ng lokal ng D R R, D R T, Doña Remedios Trinidad na lokal.
Tinapay at saka ano.
Kung gaano po kahirap.
Dapat tayo, yung harap likod.
Hmm?
Hindi tayo ano.
Oo.
Yung kubo ka.
Kung gaano kahirap maglakad sa mga walang sasakyan na kapatid. Ilang kilometro. Lalo pa pag maulan, maputik.
May bahay ba dito sila sa sa May bahay dito sila.
Ah, wala.
Gawa ng natin nila dito, di ba?
Hirap nga po yung kolong-kolong dito.
Doon sa tabi ni Bradwin, may lote siya doon.
Tapos sa Metro Manila,
Doon. Ano?
malalapit lang ang lokal, sementado ang kalsada. Tapos, hindi ka pa makakadalo. Pero ang mga kapatid dito, nagtsatsagang dumalo para makapakinig ng paksa kahit mahirap ang daan. Salamat sa Diyos sa mga kapatid. Happy day to S P B B po mga kapatid sa buong mundo.